Preventive Maintenance Schedule o PMS. Ano ba ang mga dapat palitan o gawin sa sasakyan? Dapat ba sa kasa lang o pwede rin sa mga shop sa labas? Due for PMS na ulit tayo, kaya tara, panoorin natin kung paano ba talaga para may idea tayo. Saktong <laughs> musisa na rin para makakuha ulit tayo ng mga bagong tips. May dala na tayong sariling oil tsaka filter. Bumili na tayo kahapon. Pag outside casa kasi, minsan mga selected oil brand lang ang meron. Minsan wala yung langis na gusto natin. May recommended na engine oil na dapat gamitin. Pero okay lang naman kahit anong brand. User preference naman yon, basta yung specs dapat same sa naka-indicate sa user manual ng sasakyan. Genuine oil ang gamit natin ever since. Kaya lagi tayong may dalang sariling langis pag PMS. Para sure ball yung langis na gusto natin ang ilalagay nila. Dito nga pala tayo magpapa-PMS sa Customers Cradle. Yung basic PMS package nila i-avail natin. Alas 6 sila nagbubukas kaya bago pa mag-opening tayo pumunta dahil <laughs> manggugulo na naman tayong mag-video-video. At least habang hindi pa sila jump pack para di masyado nakakahiya.
Pwede na? Wala pang alas 6. Pwede na natin simulan? Yan. <laughs>
Ayan, pagdating, salang na agad.
Hmm?
Gagamitan po ba natin ng flashing? Flashing oil bago i-drain?
Ano? Oo. Oo.
Gusto mo po nun o drain lang?
Nasa magkano yon?
250 po, sir.
250 ang i-add ko.
Ang isang litro po.
Sige, flashing oil. Ano nga pala pangalan nyo?
Arnold po.
Si Sir Arnold. Yeah, siya ang gagawa.
Kasama po, malinis lang po natin.
Pero napa-wheel alignment na to, kuya.
Napawit alignment na to.
Oh, nung nagpapalit ako ng bushing, siguro mga 2 months ago.
2 months.
Nung nakaraang PMS pala, nakitaan na ng crack yung lower arm bushing natin.
Oo.
Eh kinapos tayo sa budget nun kaya di mo na agad napagawa. Hindi pa naman daw ganun kalala kaya hindi pa ganun ka-urgent mapalitan. Pero etong kailan lang, naibalik na natin. Andito sa isang video lahat, wala nang ibang nakitang problema maliban doon kaya pinawheel alignment na natin pagkatapos. Pero syempre, kahit clear na sa pangilalim, eh kasama pa rin sa in-inspect sa PMS ngayon.
Ago. Oo. Posible bang ano yon? Mawala agad sa alignment yon ng ganun?
Ay, hindi naman, sir. Kung ang kain ng gulong, okay naman sa sir, okay naman.
Ah.
Tapos, may kabig po ba?
Wala naman so far. Dito sa Skyway, mga takbong 70-80, tinatry ko bitawan.
Dito kasi malalaman kung may kain yung gulong.
Kain ng gulong, oh.
Kung, opo, kung ito kasi, kung may pudpud na ditong gilid na ito, kung mapapansin kayo, yun, kinakailangan natin i-check yung ilalim kung may sira. Pag sinalang niya sa wheel alignment, doon makikita kung may camber o wala.
Oh, so ibig sabihin pala hindi porket sinabing PMS, gagawin agad lahat.
Kaya kailangan, opo, i-check muna.
I-check muna.
Kasi kahit anong ipa-wheel alignment mo ang isang sasakyan, kung may sira yung ilalim, oo, babalik at babalik yung ano, pagkakabit.
Oh. May kailangan ipagawa sa under chassis.
Katulad, halimbawa, pumunta dito ang isang customer, mapa-align, eh hindi napansin, may sira pala yung ilalim, katulad ng tie rod, rack end, kalog, o wheel bearing.
Oh. Oh.
Kahit anong alignment yan, kakain at kakain pa rin yun.
Tabingi pa rin.
Kaya kinakailangan muna ipaayos yung sira bago isala sa wheel alignment.
Oh. Oo. Inspect mabuti, oh. Mm.
Tapos pagdating naman sa monitor sa wheel alignment, nakikita naman din kung may camber.
Mm.
Pag may camber, ipapaalam muna sa customer na kinakailangan.
Okey, okey. Bago galawin, oo.
Oo.
Ayos, ayos. Eto kamusta? Okey naman?
Ito naman, okay naman sir, wala namang kalog. Okay naman yung kaya ng gulong.
Okey, okey.
So, okay naman sir. Okay pa eh.
Okey pa yung kapal?
Oh, harap lang sir.
Harap okey pa?
Tapos yung likod, medyo kailangan na rin magpalit.
Kailangan na magpalit, oo.
Para iwas tayo disgrasya.
Itong isang pares sa harap, okey pa. Pero yung isang pares sa likod, pwedeng palitan na. Oo. Oo nga no, malayong mas makapal to.
Makapal pa to.
Oo.
Dapat eh, mas importante yung harap.
Mas priority yung harap.
Oo, kasi once na nasabugan ka ng gulong at pudpud na pala yung gulong mo sa unahan, yung manibela mo, mahihirapan ka.
Oo. Magwawala. Oo. Ito daw, sabi ni Kuya Arnold, palitin na yung ganito. Pero ito, magagamit pa naman.
Magagamit pa to, sir.
Mga ilang kilometro pa siguro itatagal na ito.
Siguro ito, may pako, sir.
Oo nga, no. Buti nakita, no? Hindi lumalambot eh.
Titingnan ko pa yan, sir. Once na binaklas yan, magsisingaw yan.
Mm. May vulcanized din dito?
So, abot. Oo, sir.
Ah, okay, okay.
Ito, sir, aabot pa to ng mga 5 months na.
Mga 5 months?
Oo.
Uy, malapit na rin. Kailangan ko na mag-ipon.
Oo, sir, para mag-ano. Tapos yung bago naman ipapalit, yun naman ang magiging unahan.
Yun ang sa unahan. Oo, tama. Priority nga daw sa harap. Brake. Kamusta yung brake pads?
Sobrang kapal pa, sir. Oo, linis lang, sir.
Sobrang kapal pa. Oo. Okay, buti naman. Good news, oh. Mga menos gastos. <laughs>
Ito, sir, makapal pa yung brake pad mo.
Oh, makapal din pa. Buti naman. Ah, posible ba yun? Makapal pa sa harap, sa likod? Di ba na?
Opo.
Oo, kaya nga.
Magkakaiba yan.
Kaya pala lagi niya sinasabi bawat isang pad. Tama ba yung sabi nila? Pag nangingitim daw tong disc, ibig sabihin hindi orig yung brake pads na gamit.
Pwede din, sir.
Oo.
Kaya pag medyo maingay.
Uy.
Iba kasi yung pagkagawa ng original saka replacement na brake pad.
Oo. Eh, yung tinanong ko kasi yung original na Honda, parang nasa 10,000 daw.
Yung brake pads, isang set.
Oh.
Kaya rin mahal, no?
Maaari, sir. Oo. Mga Bintex kasi, ano yung matigas, sir.
Oo.
Matigas ang mga Bintex.
Sabi ko, ayoko to, ang ingay, puro sipol. Palitan ko kahit makapal pa. Ayun nga ang ano, reseta sa akin, Gismil. Puta, masakit.
Yung aking sir.
<laughs> Okay na muna itong maingay. Pero okay lang naman gamitin.
Oo, okay lang yan, sir.
Hindi yung nakakasira o ano.
Ay, hindi, sir.
Ubusin ko muna yan para maraming oras mag-ipon.
Oo. Ito, makapal pa to.
Okay din pa. Okay. 4 out of 4, makapal. Oo.
Flashing oil.
Inuna muna sinalin yung flushing oil para siyang additive para talagang sumama lahat ng lumang langis pag dinrain mamaya.
Oo. Habang nandun pa yung lumang langis sa loob, kailangan i-start. Gano'ng katagal to start?
5 minutes.
5 minutes.
Okay, wag mo, sir. Tapakan ng ito.
Ay! Ah, okay lang. Oo nga pala yung ano, nakakalas yung pads.
Right, piston lang yan, sir. Piston lang yan, sir.
Piston lang.
Dito, sir. Tatanggalin natin yung cover dahil para masilip natin din ng maayos.
Yan eh. Meron dati ditong may tagas, tapos nilinisan para i-check kung magtatagas ulit.
Wala pa naman yun, sir.
Wala naman.
Wala pa yan, sir.
Buti naman. Si Kuya Jesse yun. Binrake cleaner niya.
Ha?
Kasi hindi masabi kung may tagas ba o wala. Pagbalik daw, tignan kung may tatagas. Kasi daw baka moist lang.
Wala naman, ah.
Kamusta?
Okay naman, sir.
Oh, ito hindi to tagas.
Hindi yan, sir, ah.
Ah, buti naman. Another good news.
Good news. Okay naman, sir. Wala nang tagas pa.
Ayos, salamat, salamat.
Okay pa yung ilalim niya.
Okay pa engine support o. Sa bagay, yun naman yung nararamdaman mo, di ba? Kung may problema na.
Oo, yung medyo may ano yung manibela. Pag sira-sira na yan, ito mga support na to.
Kakaibang vibrate. Oo.
Mga support yung, ito, engine support rear.
Okay pa.
Tapos naman front na andun.
Ito yung pinalitan na yung bushing last time eh.
Suspension.
Rack and pinion. Okay pa?
Okay pa, sir, wala pang tagas. Ah, ito. Uy.
O ano yan?
Tagkal, sir. Lagyan natin, sir, ng clip nito.
O kabilaan, no?
Ito, kabilaan. Yan.
Dapat yan meron?
Meron to, sir, kasi hindi pwede itong ano, papasukan siya ng mga buwangin, magkokos nung pagkasira nung rub.
Oo. Oo.
Magkokos naman ng tagas ng mga ganyan.
Buti na ano na. Meron kayo nung clamp niyan.
Meron naman, sir.
Ayun, buti naman. Alam ko, nagkabit na kami last time niyan eh. Saan kaya yun?
Ah, ito. Ito pala yung kinabitan namin last time.
Ito, bago lang ito.
Oo. So, iba pa yung ano.
Ano na lang ito pala?
Ito meron.
Anong gusto mo, sir? Ito ginagamit ko sa ano, sa CV joint.
Yung secure din naman kasi okay.
Oo, oo. Ito, stop ko, okay pa eh. Wala pang kalat.
Oh.
Stop
Mga ano ng exhaust, okay lang?
Okay lang sir. Oh. Okay naman yung pangilalim niya. Wala namang sira.
Suwabe. Kamusta yung kulay nito, kuya?
Ah, sakto lang, sir.
Hindi pa masyado maitim.
Oo, hindi pa.
Kailan ang ideal na palit ng langis? Napaka anong sa katanungan yan eh.
Ano po ba ito, fully?
Fully synthetic, oh.
15,000, sir.
Every 15,000. Oh, 15,000 or 6 months, 1 year, ilan?
Oh, depende sir sa gamit.
Depende pa rin sa gamit.
Hindi naman sir mapapagbasehan yun ng kalahating taon, porke depende sa kilometer, sir.
Ah. Kasi di ba may mga nagsasabi every ganitong thousand daw or every 6 months.
Ay hindi sir, depende pa rin sa gamit ng sasakyan.
Depende pa rin sa gamit.
Para mas maganda, wag mo nang paabutin ng 15,000.
Oo, mas maaga mas okay.
Depende pa rin yan sa kilometer.
Depende rin sa kilometer.
Magbabase tayo sa kilometer.
Oh, ang oil filter, lagi kasabay ng change oil.
Lagi sabay lang yan, iiwanan muna natin yan mamaya.
Oo.
Tapos pabalance tayo.
Wheel balancing. Habang dinedrain yung langis. Yokohama, Bridgestone, tsaka Pirelli.
Tayo.
Ano mas okay dun sa tatlo?
Pero,
Pirelli, ah. Pero yun din yung pinakamahal. Oh. Goodyear pa pala, syempre, Goodyear.
mahina ang Goodyear.
Ha?
Mahina ang Goodyear.
Mahina ang, dun sa apat, nasa huli yun.
Pero mas mura ang Goodyear.
Pero mas mura. Syempre, oh, budget pa rin ang magdidikta. Oh.
Kunti lang sir yung tignan mo ilalagay.
Hmm?
Kunti lang.
Ah, ito yung indicator.
Ito kasi 0-0, maganda yung align ng pagka dito sa rim. Tapos yung lalagay natin sa labas.
Okay, okay.
Okay na sir, 0-0.
<laughs> Isa lang yung kinabit.
0-0.
Side naman sa kabila.
Isa lang din. Indication din ba yun na okay pa siya?
Opo, okay pa to.
Kasi mas marami kang kailangan ilagay.
Yun ang ano na para siyang paoblong na maraming nilalagay na tingga, yun ang pangit.
Oo. Ibig sabihin, hindi na maganda yung kondisyon ng gulong.
Oo.
Oo. Nice.
Katulad nito, pudpud yung gilid. Yun.
Sa likod to, no? Ito yung nasa likod, no?
Oo, sa likod. Pero dati itong nasa harap na i-rotate lang.
Oo.
Ito yung mga palatandaan kung may kabig yung manibela, napupudpud yung gilid.
So, ibig sabihin, kaya yan humantong sa ganyan bago mapunta sa likod. Dati muna siyang nasa harap nang hindi naka-align maayos. Tama ba?
Oo, tama sir.
Oo.
Tapos ito naman yung ano, pako ay nakatusok. Pag titingnan ko kung lalagpas to.
Yari, oh. May piercing. Kopya.
Hindi lumagpas to sir.
Ibabaw lang.
Ibabaw lang. Tubigan ko. Okay, hindi lumagpas.
Safe?
Oo, hindi lumagpas.
Nice. Dahil yung brake pads natin eh hindi original na Honda, sumisipol siya lagi. Okay lang naman yon. Titiisin na lang ng tenga mo.
Hindi, nasipol lang kapag madumi na.
Ah, ibig sabihin mali, kailangan lang linisan.
Linis lang sir.
May pwede bang gawin sa bahay? Pwede bang bugahan ng brake cleaner ng nasa garahe lang, ganon?
Hindi sir, kailangan pa rin lihain.
Baklasin, o tsaka lihahin. Yan po, kadalasan paglinis, napapansin ko, nilalagyan din siya ng ganyan para mas makapitan.
Opo, normal lang po yun sir.
Ibig sabihin, pagdating ng panahon, ninipis yung disc.
Opo, nanipis ang disc kapag napapabayaan ng maintenance ng check brake.
Ah, okay.
Minsan, ay hindi sir, hindi sir.
Pero hindi dahil sa kakaliha tuwing PMS.
Ito kasi sir, ang nangyayari kasi sir, kapag manipis na yung brake pad mo, tumatama yan dito, nagwa-warning.
Oo.
Minsan pa nga ni, umaabot yan dito ng bakal to bakal.
Oo.
Tapos pag manipis na manipis na, bakal to bakal, dito na yung magtatama.
Sumusugat na.
Magkakaroon ng damage nito.
Oo. So dun pumapasok yung kailangan na ipa-reface. Oo.
I-replace lang ang isang rotor disc kung kaya pa na i-replace.
Kung kaya pa.
Depende pa rin yun sa kapal ng rotor disc.
Oh, so hindi laging reface ang solusyon.
Oh, hindi, opo, hindi. Kapag papareplace mo ang isang rotor, eh manipis na, lalayo naman yung agwat ng piston.
Oo.
Medyo malalim yung preno. Tapos, siyempre, matakot na yun kasi yung preno natin nagbabaga to eh. Nag, ano, pag lagi, oo, ano, normal lang yun.
Bumabaga yan? Natural lang yon. Oh.
Kumbaga, mainit yan kapag gamit.
Oo. So pag hindi na kaya ng reface, palit rotor disc na.
Opo, palit
Oo. Hindi na pwedeng ipilit pa yun na ipa-reface pa.
Mm.
Lalagyan naman natin to sa gilid.
Sa gilid lang.
Hindi ito barabas sa grasa. Dito lang to yan nakalagay. Nakukuha ng kalat ng parts nito.
Oh.
Hindi ito ordinaryong grasa ng sir.
So, hindi lang basta grasa. May tamang grasa pala yung nanggagaling daw sa caliper kit. Ah, pati yung ano.
Kasi na-stack up to eh. Tingnan mo sir, oh, yung dating nagkukusa siya ng bumalik.
Oh.
Di ba yung pisto natin, yung pagtapak ng preno, ipre-press lang yan. Ito, nilagyan natin ng grasa, nagkukusa siyang bumalik para hindi siya barabas na na-stack up dito.
Galing, no? Parang pumada lang ng mga lolo natin dati.
Pumada.
<laughs> Yan yung sample ng hindi pa nagrasahan. Hindi bumabalik agad, no?
Oo.
Yan yung tagatulak para mag-release.
Ng tagabalik ng ano ng brake pad.
Napaka-importante rin pala na may proper na lubrication to.
Oo, sir. Hindi,
At hindi basta grasa lang. Yung piston, di natin nilalagyan.
ay hindi yan, sir.
Ah, hindi kailangan.
Nilalagyan lang yan kapag mapalit ng caliper kit kung may tagas to.
Ah, okay, okay.
Halimbawa, magtatagas yung brake fluid mo dito, mapapalitan ng caliper kit na kasama naman siya.
Bago isalpak, grasa muna.
Oo, yeah.
Oh.
Okay na lahat sa ilalim, tires, preno, under chassis. Habang binabalik ni Kuya yung mga gulong, tara saglit sa customer lunch. Timpla lang tayong kape. Ayos dito kasi unli brewed coffee din. Yung CR malinis at may bidet, okay yung wifi, pwede magdala ng trabaho o maglaro. Or saktong Netflix and chill para nakarelax lang habang naghihintay. Pero dito ulit tayo sa service bay. Sipatin natin yung mga project car nila. Oh. Kung ano-ano na namang tong mga pandigma nila. Ang dami pating mga ibang nagpapaayos na antitikas ng setup. Balik na tayo dito sa atin.
Yeah.
Opya.
Ah, maganda pa to, sir.
Ah, maganda pa.
Iridium. Oh.
Buti naman.
Yung karayom niya, mano pa.
Mahaba pa.
Opo, mahaba pa.
Pero, nung nakaraan ko pong PMS, nilinisan lang yan.
Linis lang uli, sir.
Okay lang na pati ngayon, linis pa rin.
Opo, okay lang yan, sir.
Ibig sabihin, makakadalawang PMS na, yun pa rin yung spark plug.
Oo. Mm.
Oh. Hindi rin totoo na laging palit dapat ng spark plug.
Ay, hindi. Depende na din yung sa nakakabit na spark plug. At saka kung yung condition ng spark plug.
Oh. So ito okay pa.
Opo. Saka pati ang spark plug, matagal na pa ang buhay niyan eh.
Buti naman.
Hindi naman barabas ng sisira ang spark plug.
Oh. Basta magandang klase yung nakakabit.
Depende na lang. Oo, nasa mga magandang klase.
Oh.
Ito, malinis.
Malinis pa.
Ah, ah.
Pwede pang bugahan lang.
Okay pa to, sir.
Ha?
Okay pa yung brake fluid mo.
Okay pa yung brake fluid.
Mm. Ah, nasa level pa.
Oo, nakikita ko nga. Yung mga yan, may pang-refill na rin naman ako.
Kulang. Yan, kulang kulang. Ah, green eh.
Yung blue yan, di ba? Green ba? Ito blue yan eh.
Teka, teka. Blue.
Di ba? Oo.
Blue. Original, sir. Pwede mo naman dagdagan yan eh.
Oo.
Ayun, onti lang naman kailangan idagdag. Eh, meron pa tayong natirang type 2 coolant sa bahay eh, kaya tayo na lang magta-top up nun pag uwi. Yun din siguro <laughs> isang friendly reminder, yung mga top up lang na fluid gaya ng coolant, wiper washer, hanggat wala namang problema o tagas, pwedeng tayo na yun pag uwi. Additional na babayaran din kasi yun kung bibilhan pa ng fluid. Eh kung meron naman ng sarili sa bahay, pwede rin idala na bago pumunta. Oo nga, dapat dinala natin na wala sa isip. Di bale, pag uwi na lang. Next, cabin filter.
Uy, kumusta?
Ah, hangin lang to, sir.
Okay pa. Hindi pa palitin.
Oh, okay pa yan, sir. Hindi pa yan, sir. Malinis na, oh.
Oo.
Nakakalikot, alikabok lang yan, sir.
<laughs> Hindi yan nilalabhan.
Ay, di, sir.
Masisira.
Oo, malikot lang to, sir, eh.
<laughs> Yep.
Ayun, so far yun yung mga basic na chine-check at ginagawa tuwing PMS. Tara, bill out na tayo, check natin magkano. Ito yung total na binayaran natin. Kasama na lahat, pati yung mga tingga, strap, brake cleaner na ginamit. Ang daming mga okay pa, mga di pa kailangan palitan. Yung iba naman, malapit na, kaya <laughs> kailangan na pag-ipunan. Salamat ulit kay Kuya Arnold sa mga naging assessment niya kanina. Ginawa yung mga importante, hindi nagdagdag ng mga hindi pa naman kailangan. Tapos, nag-heads up ng mga susunod na dapat paghandaan. Pinakita naman niya lahat at pinaliwanag ng mabuti. Hindi naman sa tinitipid natin yung alaga ng sasakyan, pero hindi rin kasi <laughs> ganun kalalim yung bulsa natin. Kaya tamang practical lang. Pag sa kasa, may standard na mga ginagawa at pinapalitan by default. Every 10, 40,000, 80,000 kilometers, depende kung ilan na tinakbo. Nakaschedule na lahat ng dapat gawin at palitan. Nasa record lahat kaya kung bago yung sasakyan, lalo kung within warranty pa. Syempre sa kasa ang best na pagdalhan for next PMS. Kung second hand nabili yung auto o kahit bago-bago pa pero graduate na sa covered warranty ng kasa, pwede i-consider sa ibang shop gaya doon. May mga standard package na pwede pagpilian, may basic PMS, heavy PMS, depende din sa tinakbo kung ano yung i-recommend nila. Sasabihin naman din nila kung ano yung mga makikita na dapat ayusin at palitan. Tapos, desisyon natin, ikukonsulta muna nila bago nila gawin. Kaya malaking tulong din yung may onting idea kahit paano. Para walang kaso, mapaloob or labas ng kasa. Hindi tayo basta maargabyado, makakadiskarte pa tayo ng sarili. Mas makakapili tayong mabuti ng sarili nating trusted shop. Ang daming mga reputable shops na premium ang quality ng service at patas ang pricing. Yung iba, mas mura na, mas okay pa.